So, para sa pagtuturo sa mga anak na gumalang na may mga relatable na kwento at negatibong halimbawa. So, paano ba magkakaroon ng respeto mula sa iyong mga anak? Maraming mga magulang kasi ang nagtatanong kung paano ba talaga magkaroon ng respeto mula sa kanilang mga anak. Akala ng iba, nakukuha ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng lahat ng gusto nila o pagiging laging available. Pero sa totoo lang, may mas epektibong paraan. Kaya pag-usapan natin to. Number one, huwag habulin ang kanilang pag-aaproba. Ang isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga magulang ay ang patuloy na paghahabol sa pag-aproba ng kanilang mga anak. Kapag hinahayaan mong diktahan ng kanilang nararamdaman ang iyong halaga, itinuturo mo sa kanila na pangalawa lang iyong nararamdaman. Ang respeto ay nagsisimula sa kung paano mo nirerespeto ang iyong sarili. Halimbawa, si Aling Nena ay laging nagpapalit ng kanyang schedule para lang makasama ang kanyang mga anak. Kung may lakad siya, kinakanselan niya agad kapag nagyayaya ang mga anak. Dahil dito, unti-unting nakasanayan ng mga anak niya na lagi, na laging siya ang nag-a-adjust at hindi nila pinapahalaga ng oras niya. Naramdaman ni Aling Nena na hindi na siya nirerespeto dahil hindi niya pinapahalagahan ang sarili niyang oras at mga plano. Negatibong halimbawa at tamang reaksyon. Isipin na ang anak mong si Kevin ay laging nagdedesisyon kung saan kayo kakain, anong panonoorin sa T V, at kung kailan kayo lalabas. Kapag sinabi mo na mayroon ka ng plano o gusto, nagtatampo siya at nagpaparinig. Kung lagi kang susunod sa gusto niya para hindi siya magalit, itinuturo mo sa kanya na mas mahalaga ang kanyang kagustuhan kaysa sa iyo. Ano ang tamang reaksyon natin dito bilang magulang? Sa halip na sundin ang gusto ni Kevin, sabihin mo, Kevin, naiintindihan kong gusto mong kumain tayo sa paborito mo, pero ngayon, gusto kong subukan natin yung bagong restaurant na nakita ko. Plano ko ito at excited ako. Kung hindi ka sasama, ay okay lang. Sa gantong paraan, nagtatakda ka ng hangganan at ipinapakita mong may sarili kang kagustuhan na kailangan ding respetuhin. Kapag pinanatili mo ang respeto sa sarili mo, magbabago ang tingin nila sa'yo. Pangalawa, huwag makipagtalo, maging halimbawa. Kung nakikipagtalo sa iyo ang iyong mga anak, huwag mong ipilit na pakinggan ka nila. Kailan ba nirespeto ang isang taong nakikipag-away? Ang respeto ay hindi nakukuha sa salita kundi sa pagkilos, kung paano mo dinadala ang iyong sarili at kung paano mo tumutugon kapag sinusubok ang iyong pasensya. Halimbawa, Si Mang Tony ay may anak na teenager na si Carlo. Madalas silang magtalo tungkol sa curfew at sa mga desisyon ni Carlo. Imbes na makipagsigawan, nagong, naging kalmado si Mang Tony. Sa halip na ipilit ang kanyang punto, sinabi niya, "Carlo, naiintindihan kong may sarili kang idea, pero itong desisyon ko at may rason ako para dito." Kahit galit si Carlo, nanatiling mahinahon si Mang Tony. Sa huli, nakita ni Carlo ang pagiging matatag ng kanyang ama at unti-unting naiintindihan ang mga desisyon niya. Narito ulit ang negatibong halimbawa at ang tamang reaksyon bilang magulang. Nang magalit ang anak mong si Mika dahil hindi mo siya pinayagang lumabas kasama ang barkada niya, nagsimula siyang magsalita ng may pagtaas ng boses at nagpahayag ng kawalan ng respeto. Kung nakipagsigawan ka rin at bababa sa kanyang antas, mas lalong lalaki ang gulo at hindi ka niya igagalang. Ang tamang reaksyon ng magulang. Sa halip na makipagtalo, sabihin mo ng mahinahon, "Mika, hindi ko nagugustuhan ang paraan ng pagsasalita mo sa akin. Hindi tayo mag-uusap kung hindi ka magiging kalmado. Kapag handa ka ng magsalita ng may respeto, handa akong makinig." Panatilihin ang iyong dignidad at kumpiyansa. Huwag kang bababa sa kanilang antas dahil kapag nanatili kang matatag na may kahinahunan, mararamdaman nila iyon. Sa tamang panahon, susundan nila ang iyong mga halimbawa. Number three. Bawasan ang emosyonal na pagdepende. Kapag naramdaman ng iyong mga anak na kailangan mo sila para magkaroon ng halaga, magbabago ang dynamics ng inyong relasyon. Karamihan ng tao ay nagbibigay ng respeto sa emosyonal na malaya. Kung umaasa ka sa kanilang validation, nagdudulot ito ng pressure sa iyong mga anak. At habang hinahabol mo ang kanilang pagmamahal, mas lalo nilang hindi ito ibibigay ng bukal sa kanilang puso. Halimbawa, si Aling Rosa. Si Aling Rosa ay ibinigay ang lahat para sa kanyang mga anak. Siya lagi ang nag-i-initiate ng contact, laging nagtatanong kung may kailangan sila, at pakiramdam niya ay obligadong siyang gawin ang lahat para sa kanila. Wala silang sariling buhay na hiwalay sa kanyang mga anak. Dahil dito, mas lalong lumayo ang kanyang mga anak. Sa bandang huli, inalagaan at pinahalagahan na lamang niya ang kanyang sarili, naghanap siya ng bagong hobby at nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Doon nagsimula ang kanilang, ang kanyang mga anak na tumawag sa kanya, nirerespeto na ang kanyang oras at nakita niya bilang isang taong may sariling buhay.
So narito ulit ang negatibong halimbawa at tamang reaksyon. Kapag ang anak mong si Anna ay hindi ka tinatawagan o dinadalaw, nakakaramdam ka ng matinding kalungkutan at pagkabigo. Para makuha ang atensyon niya, paulit-ulit mo siyang tinatawagan at pinaparamdam mo sa kanya na, hin- na siya lang ang nagbibigay halaga sa buhay mo. Dahil dito, naramdaman ni Anna ang bigat ng obligasyon at mas lalo siyang lumalayo. So ano ang tamang reaksyon bilang magulang? Sa halip na habulin si Anna, mag-focus sa pagbuo ng sarili mong buhay. Kumuha ng bagong hobby, mag-volunteer, mag-spend ng oras sa mga kaibigan, o magtrabaho sa isang passion project. Kapag nakita ni Anna na ikaw ay matatag at masaya kahit wala siya, magsisimula siyang igalang ka. Hindi dahil sa obligasyon, kundi tunay nilang hinahangaan ang buhay na binuo mo para sa iyong sarili. Kapag ipinakita mo sa kanila na kaya mong maging matatag mag-isa, magsisimula silang igalang ka. Number four. Magtakda ng mga hangganan at ipatupad ang mga ito. Itatrato ka ng iyong anak ayon sa iyong pinapayagan. Ang paglalagay ng limitasyon ay nangangahulugan ng iyong matatag at mahinahong uri ng pagdedesisyon kung anong uri ng ugali ang tatanggapin mo. Halim- halimbawa, may anak si Beth na si Leo na madalas pumasok sa kanyang kwarto nang hindi kumakatok at kinukuha ang mga gamit niya na walang paalam. Isang araw, matatag na sinabi ni Beth kay Leo, "Leo, kailangan mong kumatok bago pumasok sa kwarto ko at kailangan mong magpaalam bago mo kunin ang mga gamit ko. Respeto yan sa aking privacy." Sa simula, nagreklamo si Leo pero nanatiling matatag si Beth. Unti-unting natuto si Leo na respetuhin ang hangganan ng kanyang ina. Negatibong halimbawa at tamang reaksyon. Madalas kang sumasagot ng oo kahit ayaw mo o hinahayaan mo ang iyong anak na magsalita ng walang respeto sa iyo para lang hindi siya magalit o magtampo. Negatibong halimbawa at tamang reaksyon. Madalas kang sumagot ng oo kahit ayaw mo o hinahayaan mo ang iyong anak na magsalita ng walang respeto sa iyo para lang hindi siya magalit o magtampo. Kung hindi ka maglalagay ng hangganan, iisipin ng iyong anak na pwede niyang gawin ang kahit anong gusto niya sa iyo. Tamang reaksyon ng magulang. Kapag hindi ka itrato ng pangunahing respeto, huwag muli, huwag mo muna silang kausapin. Halimbawa, kung nagtataas ng boses ang iyong anak, sabihin mo, "Hindi ko tatanggapin ang ganyang tono. Hindi ako makipag-usap sa iyo hangga't hindi ka kumakalma."
Pagkatapos, lumayo ka. Ipaglaban mo ang iyong sarili dahil walang gagawa nito para sa iyo. Ang iyong matatag at mahinahong pagdedesisyon kung anong uri ng ugali ang tatanggapin mo ay ang susi. Kung naka-, kung nakakatulong itong mga insight nito, mag-comment lamang ng hangganan sa ibaba. Number five. Kung nagbibigay ka sa taong hindi nagpapahalaga, nakakamit mo ang inaasahan. Kapag nagbibigay ka sa taong hindi nagpapahalaga, hindi mo nakakamit ang pagmamahal, hindi mo makakamit ang respeto, kundi nakakamit mo ang inaasahan. Hindi nila makikita ang halaga, imbes makikita nila ito na karapatan nila. At sa sandaling tumigil ka, hindi sila magpapasalamat, imbes magagalit pa sila o mas lalo pang humihingi. Halimbawa, si Nanay Feli ay lagi nagluluto ng paboritong ulam ng kanyang mga anak kahit gaano siya kapagod, kung minsan hindi nila kinakain o iniiwan lang sa mesa. Dahil hindi na nila pinapahalagahan ang kanyang pagod, nagdesisyon si Nanay Feli na huminto muna sa pagluluto ng madalas. Sa simula, nagalit ang mga anak pero kalaunan, naramdaman nila ang kawalan ng paborito nilang pagkain at unti-unting pinapahalagahan ang pagluluto ng kanilang ina kapag ginagawa niya ito. Negad- negatibong halimbawa, lagi mong binibigyan ng pera ang anak mo sa tuwing humihingi siya, kahit alam mong hindi niya pinapahalagahan ang pinaghirapan mo. Dahil dito, nakasanayan na niyang laging humihingi at hindi na niya nirerespeto ang iyong pinansyal na sitwasyon. Kapag hindi mo siya nabigyan, nagagalit pa siya. Ang tamang reaksyon ng magulang. Kapag pakiramdam mo ay hindi pinapahalagahan ng iyong anak ang iyong oras, ang iyong pagsisikap o kabutihan, sandali kang huminto at tanungin ang iyong sarili. Nagbibigay ba ako ng higit sa dapat? At kung oo, ano ang mangyayari kung titigil ka? Kapag itinuro mo sa iba na ang iyong kabutihan ay nakadepende sa respeto, magsisimula silang tratuhin ito ng tama. Pang-anim, ipakita sa mga anak na ang iyong kaligayahan ay hindi lamang umiikot sa kanila. Iginagalang ng mga tao ang may sariling layunin, may sariling interes, at sariling kasiyahan. Kapag ipinakita mo sa iyong anak na may sarili kang buhay at hindi lang sila ang sentro ng iyong mundo, mas irerespeto ka nila. Halimbawa, si Ginoong De La Cruz ay mahilig maglaro ng basketball tuwing Sabado ng umaga. Kahit gaano kabisi ang kanyang mga anak, sinisigurado niyang may oras siya para sa kanyang hobby. Nakita ng kanyang mga anak na may sarili siyang buhay at interes bukod sa kanila. Dahil dito, hinangaan nila ang kanyang dedikasyon at nag-adjust sila para siya ang parang bigyan siya ng espas- espasyo.
Negatibong halimbawa, ang lahat ng iyong oras at lakas ay nakatuon lamang sa iyong mga anak. Hindi ka na nagkakaroon ng oras para sa sarili mo, sa iyong mga kaibigan, o sa iyong mga interes. Dahil dito, baka maisip ng iyong mga anak na sila ang tanging dahilan ng iyong pag-iral at baka maging masyado silang dependent sa iyo. O baka hindi na nila pinapahalagahan ang iyong oras dahil alam nilang laging available ka para sa kanila. Tamang reaksyon ng magulang. Maglaan ng oras para sa sarili mo. Sumali sa isang klase, magbasa ng libro, mag-exercise o makipagkita sa mga friends. Ipakita sa iyong mga anak na mayroon kang sariling buhay at mga pangarap. Sa ganitong paraan, hindi mo lang sila tinuturuan ng independence, kundi nagiging role model ka, ka rin sa kanila na nagkakaroon ng balance sa buhay. So, ulitin ko lahat. Ang pagiging iginagalang ng iyong mga anak ay nagsisimula sa paggalang sa sarili mo. Tandaan po natin ang mga sumusunod. Huwag habulin ang kanilang pag-aproba. Ipakita na ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa kanilang pagtanggap. Huwag makipagtalo, maging halimbawa. Ang respeto ay nakukuha sa kilos, hindi sa salita. Manatiling kalmado at matatag. Bawasan ang emosyonal na pagdepende. Magkaroon ng sariling buhay at kaligayahan. Magtakda ng mga hangganan at ipatupad ang mga ito. Itatrato ka nila ayon sa iyong pinapayagan. Huwag magbigay ng higit sa dapat kung hindi pinapahalagahan. Turuan silang pahalagahan ang iyong kabutihan. Ipakita na ang iyong kaligayahan ay hindi lang umiikot sa kanila. Magkaroon ng sariling layunin at interes. Kung nakikinig ka pa din, comment ang huling sentence at i-click na din ang notification bell sa tabi ng pangalan ko para hindi mo ma-miss ang mga susunod ko pang video. Salamat po! I-comment po sa ibaba kung ano ang natutunan mo sa video ito o kung paano mo ito i-apply sa iyong buhay. Mabuhay!